Nakikita, like meron siya, na for, like nananaginip siya. So yung mga panaginip niya is foretelling ng mangyayari.
Oo.
So, ang
'Di ba parang yung mga gano'n yung mga nagiging saint, eh.
honestly, totoo.
'Di ba, alam mo sinasabi ko?
Alam kong maraming skeptics, maraming pwedeng sabihin na, oh, naniwala ka doon, ganon, ganyan.
Yeah.
Pero obviously, I'm trying to take it with a grain of salt din.
Yeah.
Pero, isa sa pinaka, sa tingin kong number one thing na nagpapaniwala sa akin is, sabi ni tita one time, na naginip siya, mamasakit rin yung pamilya niya.
Nangyari talaga yun?
Nagkamali siya ng dasal, sabi niya. Nagising siya, nagdasal siya, sana wag mangyari sa, sa pamilya ko. Alam mo nangyari the next day? Ang minasakir yung kapitbahay.
Oh, damn bro.
That's, that's crazy. May one point, sabi niya, ewan ko kung ito totoo but it could be possible naman na nagpakita daw sa kanya si Mama Mary. Nung bata, bata pa siya. Bata pa siya.
Alam mo pwedeng maging candidate ng ano 'Di ba gano'n yung mga story ng mga nagiging saint, 'di ba?
Na, di ba? Tapos, I think so, yeah. Yung mga kwento ng mga nagiging saint, di ba?
Yeah, yeah, yeah.
Kaya sila nagiging saint kasi nga may mga
Kasi parang yung isang category parang 'pag yung yung body mo, parang hindi naagnas, 'di ba?
agnas, yeah. Like talagang santong-santo ka talaga. Nagpakita nga sa kanya si Mama Mary. Tapos, ang sinabi sa kanya ni Mama Mary daw is magkakaroon ng susunod na flash flood. Na parang Noah's, na, na parang Noah, hindi, ang, di ba nagkaroon ng Noah's Ark?
Tas na nangya nangyari talaga yun, nangyari talaga yun. Yeah, yeah.
So, yun yung pumatay sa, like yung parang na-waste, like na-wipe out yung buong humanity noon, yung, yung unang, nung Noah's Ark. Kasi nga parang parusa ni God. Kung, yung tama, kung tama yung intindi ko.
Yeah.
Tapos, lumabas daw si Mama Mary sa panaginip niya ulit. And this time, sinabi niya na mangyayari ulit yon for the second time. Parang ber months yun. Hindi niya lang maalala kung ano specifically month.
Ano yun parang mananaginip siya tapos parang may premonition siya na Premonition, yeah, yeah.
Mananaginip siya, tapos yung mga panaginip... Exactly, that's the term. Hindi ko lang mahanap yung term. Premonition, yeah. Sabi niya, ba...
Para palang powers yun bro.
Yeah, exactly. Kasi sabi niya, nung sila'y bata pa, meron yata siyang lola na ang nangyayari is, sabi, kayang manggamot.
Yeah, yeah.
Like yung healing power through spiritual. Like yung, let's say, parang kay God, na ganon.
Yeah, yeah.
So ngayon, may sinasabi si tita na let's say may magpapagamot sa lola niya, pero yung tao, let's say talagang malala na.
Yeah.
Parang susubukang, parang halimbawa, sabihin lang, oh, titreat kita. Like halimbawa, a-applyan ng mga kung ano-anong, um, let's just say, like, paiinumin kita ng tubig, kunwari, akala mo gagaling ka, pero deep inside, nung bali yung lola niya, alam na, through the mercy of God, hindi na gagaling. Like, alam na niya, mamamatay na to, pero for the sake ng nagpunta dito, tatry kong gamutin para isipin nila, sinubukan ko silang gamutin. You know what I mean?
Yeah, yeah.
So ngayon, sabi ni tita, na ipapasa daw yun, yung, kapas- yung kakayahan na yun sa kanila. Ang isa sa mga pwedeng ipasa, isa kanya. So ngayon, ang sabi ni tita, sabi ko tita, para, parang ipapasa sa inyo, paano ba yan? Para bang <laughs> aswang yan, yung may nilulunok na bato?
Alam mo yung yung 'pag yung sabi nila 'pag 'pag may piyesta
Yung wag kang kakain sa...
Oo, o kaya wag kang iinom kasi parang dumu dumudura sila sa ano, eh, sa baso, eh.
Totoo daw yan.
Tas 'pag na oo, maging aswang kayo, parang wag kang iinom, ah.
Nainom mo. Na pag may nag-imbita sa'yo kumain, wag kang basta kakain kasi hindi mo alam na baka laman ng tao yung kinakain mo and baka...
Baka maging aswang ka.
Tsaka meron din daw yung mga nagiging shapeshifter.
Oo.
Yun, totoo din daw yun. Ah, balik tayo dun sa sinasabi ko nga, di ipapasa kay tita.
Yeah.
So ngayon, dapat daw, bago maipasa sa'yo yun, dapat pure ka. Gagamitin mo yung kapangyarihan. Like, sa kabutihan.
Ano yun parang nas parang nasa lahi nila yun.
Nasa lahi ata nila.
Yeah.
So ngayon, like dapat meron kang like yung purity kung tawagin na parang, let's just say, ibibigay ko sa'yo itong kakayahan na to, hindi mo to pwedeng gamitin sa kahit na anong kasamaan or whatever.
Yeah. Yeah.
So sabi ko, tita, ano yung, ano yung, uh, parang ano yung, parang anong, anong gagawin niyo para ipasa sa inyo? Kukunin, kukunin mo ng dila sa dila.
<chuckles> Oh.
<laughs> Ay, ganun ba? O may lalabas bang bato? Hindi naman daw.
<laughs>
May parang planggana daw sa gitna, lulukso ka dun.
So gi ginawa talaga nila yun?
Pero hindi, like yun yung sabi lang ng lola niya sa kanya na yun yung process ng pagpapasa ng kapangyarihan.
Oh, okey.
Tapos meron silang isang libro na let's say nasa treasure chest yata, ah, parang nasa baul.
Hmm.
Ngayon, pag binuksan mo yun, tatanggapin mo yung, yung, yung kapangyarihan. Pero hindi niya binubuksan kasi nga ayaw niya. Tsaka alam niya sa sarili niya na hindi siya, parang hindi siya, ano, hindi siya worth, like hindi siya worthy para doon.
Yeah.
Parang si Thor, di ba? That worthy ka para makuha mo yung hammer.
Oh, yeah, yeah, oh, yeah. Oo, oo.
Parang ganun. So anyway, naniniwala naman ako.
Yeah.
Kasi parang wala naman ako nakikita dahilan para <laughs> bullshitin ako ni tita eh, di ba?
Yeah.
Pero kasi nagsimula yung kwento ni tita from bata pa siya. Merong one time na, hindi ko alam kung maybe, I think she's thirteen years old nung time na yun, nung, yung sa kwento niya.
Yeah.
Sa highway daw, nag-cross siya, tapos masasagasaan siya or nasagasaan siya.
Hmm.
So ang last memory niya, so nag-cross siya. May parating sa highway na sasakyan, jeep yata.
Oo.
Pagdating ng jeep, wala na siyang naalala, like parang blackout.
Hmm.
Last thing na naalala niya, pumikit siya. Paggising niya, yung mga tao ata nandun na sa paligid niya na inaano kung okay lang siya, ganun. Pero nung naalala niya is, nung nawalan siya ng malay, meron daw nagsalita sa kanyang boses. Sabi sa kanya, ano, <laughs> Jepoy Dizon. <laughs>
<laughs> Putang ina, putang ina yan. Seryoso, hindi ah, hindi ah.
Hindi, hindi, hindi.
Oo, tapos oo.
Joke lang, joke lang. Anyway, ibig sabihin, nung may nagsalita daw, sabi, <laughs> sabi, <laughs>
<laughs> Gagong puta. Tangina mo.
Jepoy Dizon. Hindi, hindi, hindi. Ito, ito. Seryoso, seryoso. Sabi daw sa kanya, hindi pa ako tapos sa'yo, may plano pa ako sa'yo.
Parang may ano ba, taga saang probinsya ba yung sila tita na
Actually, hindi ko din alam eh. Pero ang alam kong originally sila nag, nagmula sa Bulacan.
Yeah.
Doon sila tumira. Pero hindi ko lang alam nung kabataan ni tita kung nasa taga, like born and raised siya sa Bulacan. You know what I mean?
Oo, okey, okey.
Yeah.
Mga ilang taon siya nun, mga oh, thirteen pala, grabe.
thirteen. Tapos yun nga, yun nga sabi ko sa'yo. Sabi nung boses, hindi pa ako tapos sa'yo, may plano pa ako sa'yo. Yun daw, may narinig siyang ganun. Then after daw nung event na yun, like, like, like may nangyayari na na parang nakakakita siya ng mga premonition. Una, sumakay daw siya ng jeep. Tapos, may nakita daw siyang kahon.
Yeah.
So, ibig sabihin, like, di ba pag sinabi mong kahon, parang kabaong.
Oo, oo.
So ngayon, like, parang yun daw yung nakikita niya. Everything na tignan niya, parang ang nakikita niya palaging shape is kahon. Kahit saan siya lumingon.
Oh, yeah.
Yun ang laging napupuna ng mata niya. So, ang nangyari, pag uwi niya, nagtataka siya bakit nag-iiyakan yung mga tao. Yung pala, binurol ni lola niya.
Oh, shit.
Second, yung sumunod na, na, sumunod na naalala ko, sabi ni tita, may boyfriend yata siya na namatay.
Grabe. Yeah.
Like, she was probably, I think, fourteen.
Oh.
Nung fourteen siya, tapos second year high school siya.
Mm.
Tapos sinusundo daw siya sa panaginip.
Namatay?
Namatay.
Yeah.
So ngayon, nung sinusundo siya nung boyfriend niya sa panaginip, sobrang dilim daw sa paligid niya. Let's just say, ikaw yung boy, like ikaw yung lalaki, ako si tita for example.
Yeah.
Tapos, dito daw sa, sa lugar ko, wala daw, pag lumilingon daw ako, doon sa panaginip, sobrang dilim.
Yeah, yeah.
Pero doon daw, sa kanya, kung saan yung nasan yung boyfriend niya na namatay, sinusundo siya pero parang paraiso daw. So parang ang, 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 ang interpretation niya, nung kinwento niya sa amin, is parang ito yung earth, yung mundo natin, sobrang dilim.
Yeah. Oo.
Tapos, like, kung nasan yung boyfriend niya na, well, which I assume napunta sa langit, nasa paraiso. Like, parang garden daw, like, sobrang bright, like, puro, puro flowers, ganun.
Kumbaga parang ayun yung heaven na
Yeah. So, tas nakita daw niya yun, parang, parang, actually, hindi ko nga maalala kung nakita niya muna yun bago namatay yung boyfriend niya o namatay muna bago siya sinubukan sunduin. You know what I mean?
Hmm.
Which is crazy, di ba?
Wala bang nababasa na parang mga like afterlife na mga theory na ay kunyari 'pag namatay ka magiging aso ka.
Honest, <laughs>
<laughs> Yung may aso may tumatahol.
Tumatahol lagi.
<laughs>
Pag pasensya na po kayo, maingay, maingay po, maingay po yung aso ko.
Joke lang kuya.
<laughs> Maingay po yung aso namin.
<laughs>
Pasensya na kayo.